Jhong Hilario, nahulog sa pool sa kanilang pakikiparty. Isang gabi na puno ng kasiyahan, kantahan at sayawan nga ang naganap kahapon, at sa naging selebrasyon ni Vice Ganda ay tila nagbalik naman sa pagkabata ang mga Showtime host, at malayang malaya na nagawa ang pakikipagkulitan sa kanilang mga kasama. Isa na nga dito ay si Mr. Jhong Hilario, na sa pakikipagkaladyahan kay Sir Michael Leyva ay nahulog pa nga sa pool. Bagamat nahulog sa pool, ay kitang-kita naman na nag-e-enjoy pa rin sila Jhong Hilario. Samantala, ang anak naman ni Mr. Jhong na si Baby Serena ay game na game din na nakipagpuyatan kasama ang kanyang ama.
Mga kaibigan kasi ini-interview namin lagi siya. Pero ate,
Ang anak-anakan naman ni Vice na si Ryan Bang ay tinupad ang pangako kay Vice at kaagad din na humabol sa event at birthday party nito matapos mag-host sa isang event. Kaagad din ito na nakipag-bonding sa kanila, hindi rin naman mawawala ang birthday greetings ng mga host at isa nga dito na talagang naghanda para kay Vice ay si Anne Curtis.
Dahil birthday mo, I prepared something for you. I can dance, I can fly, and
Tuwang-tuwa nga ang mga bisita at maging sila Vhong at Jhong ay nag-backup dancer pa kay Anne Curtis.
Until the end.
Hey, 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 hey.